Ayan guys, may mabako dito kasi naayos yung daanan nila. Yung service namin. Ganda ng mga kasagingan, no? Tsaka yung kabundukan. Mga tanim dito ay buko, onyog na tinatawag nila kopra, tsaka sagingan. So siya nga pala, naglakad-lakad ako, may nakita ako na karagatan doon, dadaan ako mamaya. So para makita natin. Dito sa lugar na to, napakatahimik. Ayan. Kita yung mga kalodi. Ganda ng tanawin. Oh, diba? So tara, lakad pa tayo. Hello mga kalodi, kumusta? What's up? Yan, so nandito tayo sa municipality ng Vincenzo Sagun. Ah, sakop to ng Zamboanga. May nakita kong maganda-ganda tanawin naman ditong karagatan. Tingnan nyo, ang ganda dito sa mga gilid ko, mga kalodi. Hmm. So itutok natin camera. Yan mga kalodi, oh, napakahangin dito. May maliit na isla doon mga kalodi. So pinupunta ng mga bisita yan. Yan. Pero wala mga kabahayan dyan. Kumbaga iniikot daw nila yan. Okay, mga bangka dito, oh. Ayan. Napakatahimik dito mga kalodi. Ganda ng tanawin, no? Dito ka lang tumambay, tinahapon yung matindang init. Tanggal ang pagod mo. Tsaka ano, marirepress ang isip mo. So dun sa gawi kasi mga kalodi, may entrance na dyan sa gawi dyan. Kasi ano na yan? Beach nga ba? Beach. Yan. Ganda dun, oh. Kaya pang tulay na malaki dun. Oh. Kita nyo mga kalodi? May tulay na malaki dun. Wow, napakagandang tanawin. Napakatahimik dito. So yung mga bangka na yan, nangingisda. Pero yung medyo malaki na kagaya nito, yan yung pinupunta dun sa isla na yan. Yan. So nadaan lang naman to. Bumaba ako saglit mga kalodi. Para meron tayo may ano sa team vlog. Yan. So simple lang muna tayo ngayon mga kalodi.
Yan mga kalodi.
So palipas lang ako ng saglit na minuto para yung utak ko naman. Tingnan niyo mata ko. <laughs> Lang gabi ng puyat, hindi makatulog. Eh, ewan ko bakit. Ayan. So mga kalodi, ah, dito na nagtatapos ang simpleng vlog ni Kenny Vlog. So kayo na lang ang bahalang ano, mag-comment <laughs> kung anong gusto niyo na susunod kong i-vlog. Sa ngayon kasi wala akong masyadong nakikita na may vlog natin. And then uh, sa susunod na linggo, lipat na kami ng ibang municipality, baka may mga magandang view na doon. So dito na po nagtatapos muna ang ating mga simple vlog ni Kenny Vlog. So thank you for watching.